Bakit kaya pag ako'y kapapaligo ay ako'y nakakaramdam ng antok? Inaantok na naman ako, parang gusto ko na namang mahiga. Si Chong, mga meses, ay may sakit. Ben, nagkakain ng sunflower. Nakukulam na. Pag may sakit, <laughs> inuug-og para lumakas. Pagkatapos kong magpatuyo ng buhok kanina mga meses, hane, ako nga'y nakatulog na. Ako'y lalabas ngayon. Ako'y pupunta ng bayan at maghahatid ng mga order na pabango na naman. Tapos ay may nagpahingi sa akin ng isda. Ay aking kukuhain. Ano, Chong? Dito ka na lang? O sasama ka pa? Sasama ka pala eh. Sasama pala sa akin si Chong. Kala ko hindi na. At masama nga ang kanyang pakiramdam. Let's go. Dadalhin mo yung cellphone mo? Ano pang kukunin mo dito? Magbibihis ka pa? Hindi ka na magbibihis? Ha? Yun lang? Hindi ka na magbibihis? Hindi ka na magbibihis? Nabibingi na pati. Paulit-ulit na ang aking tanong. Sumama na naman ang panahon ngayong hapon. Nag-uulan na naman eh. May naiwan yata ako. Wait. I think I forget my perfume. Yes, my perfume. Where is it? My perfume. Magpapabango muna ako syempre bago lumarga. Para ako'y mabango. Pati buhok pinapabanguhan. Bago magtaray ay dapat ay mabango. Lock mo na din yan.
Ilan ang anak ng pusa? Nanganak yung pusa naming isa eh. Yun man ding pusang ayun ay ligaw laang. Nung kami lumipat dito ay yun ay pumarito. Ha? Uuna na ako doon sa labas. At nang si Raven ay akin ang mai-start. Kami magsasasakyan at hindi naman aring magmotor pagka ganito ang panahon. Oh. Of course, I have umbrella. Hala, ubos na yung inyong pagkain. Iinom kayong gamot mamaya. Pagbalik ko pa, inumin ko kayo. Kuhaan naman ang daan mga meses. Palabas. Lusak pagka ganitong maulan. Bye din na naman ako sa iCare Beauty Lounge, mga meses. Dito ako naghatid ng pabango. Ay ako'y nagpakurkur na din ng kuko. At anak, marami ng putik. Honey baby girl.
Wala namang putik.
Madaming nakain. Kahit, kata, ako'y nagugutom. Ha? Tama, nakabag ako. Bakit? Maganda ang bag ko galing sa TikTok. Dito ang pila. <laughs> Hindi na tayo kasya.
Sabihin ng mga tao ay may katulong.
Marami nang nakapila sa loob. Ha? Bakit? Yung mga yaya ko. Dito kayo. Ba't nananabunot ka? Sino ka ba? Sorry. Sino kasama mo? Kayo lang, dalawa? Anong ano sa inyo? Anong take out mo?
PM1 lang.
Ay, gawin mo ng apat.
Solo.
Apat na PM1?
Dalawang PM sa inyo? Ay, isa lang. Ay, bali apat. Di ba yung tatlo yung nakaanlihan eh? Yung isa ay take out. Para sa mga alagang aso, dadalhin namin ang mga pinaglinuan.
Lahat mo na.
Hello po, Kapitana! Magandang gabi po.
Lahat mo na dito kasi.
Kanino ito? Pati mo ininom. Ako uminom na. Sayang, unli pa man din. <laughs> Take out natin, bam.
Ang lamig na dito.
Ha?
Ang lamig.
Ang lamig? Dali.
Ako'y nanginginig na dito.
Pagandahin mo ako, ha? Bam.
Ayaw ko.
Ano?
Hindi ka naman maganda.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Ikaw na ba ito?
Init naman dito sa salon ninyo.
Ba't marami kang koto?
Ano? Wala akong kuto, ha? May kuto baga ako? Tingnan mo nga. Oo nga, nakati nga yung anit ko.
Hmm? Hindi pa tayo naka-riban? Mag-riban?
Ay, hindi pa.
Hindi pa?
Hindi pa ito naririban. Bakit? Yung protein lang na ginawa dati.
Yun lang.
Oo, wala pang ibang ginagawa.
Ba't ayaw mo magpakulay?
Ayaw ko. Magmumukha akong aso. May aso naman na ako. Ano?
Dito na!
Sinong masusunod? Yung customer o yung mga staff?
Hoy! Stop is always right.
Anong staff is always right?
Oo, oh,
Customer is always right.
kabata ka lang.
Kaya sundan mo ako kung ako'y nasaan.
Dito na!
Ay, mas maganda dito ang upo ko.
Dito na ah!
Dito na. Dito muna ako ayusan.
Halika na!
Dito na.
Bilis na!
Dalhin mo na lang to at katay magbabalot.
Bahala ka, alas 12 tayo matatapos nito.
<laughs> Doon kakain tayong balot. <laughs>
<laughs> Puro sira utak tayo dito ah.
Ito. <laughs>
Pariban? Dito na po. Halika po kayo dito.
Yun.
Home service. Yes?
Yes. Naku, Bamba, wala magpapaayos, may sakit ka. Hawa mo pa. Gaganda nga. Gaganda nga ang buhok nila pagtapos may sakit naman. <laughs> May sakit naman pagkatapos, hayop ka.
Inuubo na ako dito ah.
Eh bakit nga? Inuubo ka na dito ah. Meron tayong tanga dito ah.
Dito pa naman sa ibaba ng Carlos.
<laughs>
Bakit dito pa tayo nag-ano?
Hindi pa tayo nag-ayos na ng buhok. Ano? Parang tayong ano dito ano. Uuwi muna kami ng kubo ni Chong at magpapakain ng mga aso ko. Awa naman, anong oras na hindi pa naghahaponan.
Ano siya? Ay...
Ay, ito naman ay ibababad pa ng isang oras daw. Let's go! Sasakay na ako. Kami nanghiram kami ng motor. Si Chong ang magmamaneho. Kaya si Raven ay iiwanan muna namin diyan ah. Kata? Iwanan muna namin si Raven. Diyan ka muna. Pabalik muna kami sa kubo para magpakain ng mga halaga.